Magandang araw na naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo ngayon kasi nga marami nagtatanong sa akin kung ano bang mga legit na agency na mga ina-applyan ng butcher dito sa bansang Middle East. Ito yung masabi ko sa inyo kasi nga dun sa video ko, paulit-ulit kong binabanggit sa inyo yung kung anong mga agency. Bali yung agency ko na yun, bali dalawa yun sila, magka-sister company yun sila. Tsaka yung isa naman, ano yun mga butcher, yung sa ibang hypermarket dito sa Middle East, nagsusupply din sila. Legit din yun, yung CDK. CDK International Manpower Agency. At saka yung sa akin naman, yung pangalan niya ngayon, Androm Agency, at saka yung Right Merit. Mga legit yan mga butcher. Yung Androm naman, kung nasaan yung location noon, nasa Makati siya. Basta i-search nyo na lang para makita nyo yung location doon, nasa Makati side. Tapos yung Right Merit naman, nasa Malate yun. Search nyo na lang, pati yung CDK pala mga kabutcher. Yun, nasa Malate sila dalawa, nasa Maynila lang. Kaya mas maganda mag-apply kayo doon mga kabutcher kasi nga, ang agency namin ngayon, hiring sila ngayon. Hanggang ano ata yan kasi nga baka dumating yung employer bago mag-Ramadan. Kaya matapos yung Ramadan kasi yung Ramadan ata matapos mga April na, mga ganon. Kaya mas maganda, bago dumating yung employer, yung mag-interview dyan sa inyo, nakapasa na kayo sa agency ng mga requirements, kumpleto na kayo para once na may kumpleto na kayo ng requirements, mabibisaan na agad kayo. Hindi na kayo maghihintay ng masyadong matagal. Kasi nga, pag mag-apply kayo mga kabutcher, tas wala pa yung interview, halos matitingga kayo niyan mga kabutcher. Tsaka ito pala yung mapapayo ko sa inyo, pag mag-apply kayo ng agency mga kabutcher, dapat kumpleto na kayo ng requirements. Tsaka applyan nyo para makapamili kayo ng mga, for example, yung sahod, tsaka yung bansa na anuhan nyo, makapili kayo dun. Damihan nyo yung agency na pag-apply nyo, hindi isa lang mga kabutcher. Ako naman mapalad lang ako kasi nga, yung agency na in-apply ko, isa lang talaga, nag-focus lang ako dun. Hindi ako nagpalipat-lipat. Pero para mas madali kayo makaalis, kung sinong unang makapagbigay sa inyo ng visa, grab nyo na. Kuha lang kayo ng experience dito, tapos punta kayo dito sa malalaking bansa tulad ng UK, Canada, Australia, New Zealand, yun yung mapapayo sa inyo. Tsaka kung mag-a-apply kayo mga kabutcher, pinaka the best talaga kung nasa Maynila talaga kayo kasi pag nasa probinsya, medyo mahirap eh. Yung mga malalayo, marami kasi nagtatanong sa akin, mga nasa Mindanao. Ngayon kasi priority na yung walk-in eh. Hindi na through online kasi dati lang yun, yung kalakasan ng ano tawag nun? Yung online, kalakasan ng corona. Ngayon kasi puro ano talaga yung ano, yung nasikaso ng agency namin ngayon mga kabutcher, yung pupunta talaga sa agency.
Kaya yun ang mapapayo ko sa inyo. Kaya yung mga agency na mga legit na sinabi ko, maraming agency rin mga butcher sa Maynila. Kaya pwede kayo sa akin yung tatlo na yun para siguradong legit na legit talaga kayo. Ito, ginagawa ko ngayon, di ba? Minsan naghihiwa ako ng ano. Ganito lang magiging trabaho niyo dito. Ito, gagawa ko ng burger, mano-mano lang, bibilugin. Kasi ano yun, sa may burger machine kami na parang ipitin na. Nakita niyo na rin sa mga ibang video ko mga kabutcher. Tapos, naghihiwa ng tupa, kambing. Tapos, wala ako sa isang factory mga kabutcher kasi di ba nakita niyo yung malalaking bansa na kung deboner kayo, puro deboner lang kayo. Kung tagahiwa kayo ng tupa, tagahiwa lang talaga kayo ng tupa. Dito naman, tulad nito, matapos ko ito gawin, kung walang staff doon sa counter, mangungustomer ako mga butcher. Parang dyan lang sa Save More, sa Puregold, ganoon ang trabaho namin dito. Sa mga nagtatanong pala sa akin. Kasi nakikita nila, iba-iba yung video ko. Nagbubunlis ng baka, naghiwa ng tupa. Minsan may video ako dun sa counter namin, yung naglilinis kami nung dati. Tsaka yung mga picture sa FB page ko, ganun lang yung counter namin, maliit kasi nasa maliit ako na branch. Tsaka shoutout pala doon sa nasa malalaking branch, tsaka naninibago dito. Tiyaga lang tayo mga kabutcher. Sa umpisa talaga, medyo mahirap talaga sa umpisa, lalo na mga first time nyo ng isang buwan. Yun ang mahirap makapag-adjust kasi siyempre hindi natin bansa to. Kasi hindi pa natin gamay yung trabaho, hindi pa natin gamay yung ibang mga kasama kasi iba-ibang lahi, hindi puro Pilipino, iba-ibang lahi mga kasama nyo. Tapos yung pinaka nakakaano pa doon, yung lingwahe, hindi makaintindi ng English kasi nga mga Indiano, Egyptian, Pakistan, hindi naman talaga sila totally rin na, hindi katulad sa atin, hindi man tayo fluent magsalita ng English, at least 100% nakakaintindi tayo ng English. Kaya yun, tiyaga lang tayo mga butcher hanggang masanay tayo sa lugar, sa trabaho, kaysa puro tayo angal-angal. Kasi lahat naman ng bagay, sa umpisa mahirap eh. <laughs> Kaya kailangan talaga pagtiyagaan. Di ba? Kaya yun ang mapapayo sa inyo mga kabutcher. Kaya hindi ko na pahabain ang video na to. Hanggang dito na lang. Ito yung ano ko ngayon. Product of the day. Ito yung beef burger to mga kabutcher. Fresh beef burger to. Yan, bibilog-bilogin lang. Kaya hanggang dito na mga butcher. Sana may matutunan kayo. Ulitin ko pala yung agency na legit na kakilala ko talaga, kilala ko na. Yung CDK International Manpower, nasa Malate yun. Yung Andro, nasa Makati yun, search nyo na lang. Tsaka yung Right Merit, nasa Makati yun, Malate yun. Okay? Kaya hanggang dito na lang. Yan ang mga tatlong agency na legit. Kaya God bless sa atin lahat. Tuloy lang ang pangarap, never give up. Ilang beses ko inuulit-ulit yun, never give up tayo hanggang matupad yung pangarap, masubukan lahat ng mga bagay. Kaya God bless. Okay mga kabutcher?